Umuwi ang lalaki pagkatapos ng sampung taon sa hukbo, ngunit natagpuan ang kanyang adoptive father na nakahiga sa kama. Nakita ng adoptive father na sa wakas ay nakabalik na ang kanyang anak na sampung taon nang wala, at ginamit ang huling lakas niya para sabihin sa kanya na kailangan niyang alagaang mabuti ang kanyang nakababatang kapatid. Tapos magsalita, napahinto agad siya sa paghinga. Pinagmasdan ng lalaki ang kanyang adoptive father na namatay sa kanyang harapan. Labis siyang nadurog at lumuhod sa kanyang harapan, nanunumpa sa kanyang puso na tiyak na gagabayan niya ang kanyang nakababatang kapatid sa tagumpay. Nang mamatay ang kanilang adoptive father, ang magkapatid na lalaki ay nagbenta ng inihaw na karne upang mabuhay. Sa hindi inaasahang pagkakataon, isang grupo ng mga tulisan ang dumating sa gabing iyon para manggulo. Matapos malaman na ang nakababatang kapatid ng lalaki ay nagngangalang Dipfam, agad nilang sinira ang mga kasangkapan. Nakita ng lalaki na sobrang layo na nila, ginamit niya agad ang lakas niya para patumbahin ang mga tulisan, sa kanya pinabagsak silang lahat. Maghintay ka lang, kung maglakas loob kang sumalungat sa pamilya Lam, hindi ka makakakuha ng magandang resulta. Nang matapos silang mag-usap ay agad silang umalis, tinanong agad ng lalaki ang kanyang nakababatang kapatid kung ano ang nangyari. Ang girlfriend pala ng ate mo ay anak ng pinakamayamang tao sa bayan. Dahil magkaibang magkaiba ang katayuan ng dalawa, gusto na silang paghiwalayin ng ama ng dalaga, kaya naghanap siya ng matuturuan ng leksyon ang nakababatang kapatid. Nakita ng lalaki na may nang-aapi sa kanyang nakababatang kapatid at nagpasya na humingi ng hustisya para sa kanya. Pagkauwi ay agad siyang sumakay sa kanyang motor para ihatid ang kanyang nakababatang kapatid sa lungsod para mag-propose sa anak ng pinakamayamang lalaki. At sa kasalukuyan, hinahanap ng presidente na may trilyong dolyar na asset ang kanyang anak, at sa wakas ay nalaman niyang nasa Hongdo Village ang kanyang anak na ilang taon nang nawawala, kaya agad niyang hinanap ang kanyang anak. Sa oras na ito nagkataon na dinala ng lalaki ang kanyang kapatid na babae sa lungsod, ang dalawang partido ay dumaan sa isa't isa sa kalsada. Sino ka? Anong ginagawa mo dito? Gusto kong itanong kung nandito ang bahay ni Dipfong. Ito ang presidente ng Tian Group, ang biyolohikal na ama ni Dipfong. Ang Tian Group ay ang pinakamalaking grupo sa Vanton. Mister Tian, nitong mga nakaraang taon ay nagdusa ang iyong anak. Kuya, dinadala mo ba talaga ako sa pamilya Lam para mag-propose, hindi ba ito ay katulad ng pagpapakamatay? Panigurado, ang pagkagusto mo sa kanilang anak ay isang karangalan para sa kanila, tara na. Plano ng plano. Gusto kong itanong kung nasa bahay si Mister Sino ka? Ang pangalan ko ay Dipfong, gusto kong makilala ang iyong ginang o Panginoon sandali. Lam Huyen, hindi ka na bata, huwag kang makasarili. Darating ang pamilya Tran mamaya, mangyaring maging mabait sa kanila. Anong kinalaman ko sa pagpunta nila dito? Ang pamilya Tran ay pumunta dito upang pag-usapan ang mga usapin ng negosyo sa iyong ama. Gusto ng tatay mo na makasama ka ni Young Master Tran.
Nay, si Deep Pham lang ang ikakasal ko habang buhay. Ikaw na bastos na bastard, ang panganay na anak ng pamilya Tran ay may mataas na talento na nagmula sa isang hindi pangkaraniwang pamilya. Ano man ang mangyari ngayon, kailangan mong manatili dito at tanggapin sila. Nakalimutan kong sabihin sa iyo, baka hindi makita ni Deep Pham ang araw ngayon. Dad, anong ginawa mo para mamatay si Pham? Sir, may dumating na bisita, may importante daw na pag-uusapan. Ganito ba sila kaaga, papasok sila dito? Nang mamatay Pham. Tumahimik ka, Lam Huyen. So you are Deep Pham, anong gusto mong gawin para pumunta ka dito? Hello Mister Lam. Ako ang kapatid ni Deep Pham. Ngayon dinala ko si Deep Pham dito para mag-propose. Mahal na mahal ng anak mo at ng kapatid ko ang isa't isa. Wala ka talagang kahihiyan. Alam mo ba kung sino ang anak ko, binibini ng pamilyang Lam, tingnan mo kung anong status mo. Tiyak na gumamit ang iyong kapatid ng mga kasuklem-suklam na pandaraya para akitin ang aking anak na babae. Miss Lam, gusto mo ba talaga si Deep Pham? Okay, so napagdesisyonan na ang kasal ninyong dalawa. Basura ka, ngayon kailangan kong maghanap ng taong haharap sa'yo. Tatay, huwag mo akong tawaging tatay. Mula pagkabata hanggang sa pagtanda, pinalaki kita, binigyan ng edukasyon at kayamanan. Ngayon ikaw ay nasa hustong gulang na at gustong magpakasal sa isang mahirap at may kapansanan na lalaki. Ito ba ang paraan mo para mabayaran ang iyong ama? Dad, si Deep Pham lang ang pakakasalan ko. Ang kasal ay pag-ibig, hindi isang transaksyon. Tumahimik ka. Butler, dalhin mo ang aking anak sa itaas, huwag mo siyang palabasan nang wala akong utos. Sir, nandito ang pamilya Tran. Umalis na kayong dalawa, huwag na kayo dito. Lam Huyen, Lam Huyen. Ayaw mo pa bang pumunta? Plano rin naming pumunta. Ngayong araw na kami ay dumating dito, kami ay nagpahayag din ng aming taos-pusong mga kahilingan, ngunit patuloy mo kaming sinisiraan. Kung hindi nakakainsulto, magiging kapamilya tayo in the future. Tumigil ka na sa pagsasalita, dali-dali kang umalis, huwag mo akong pakialaman sa pag-entertain sa mga bisita ko. Dumating ang pamilya Tran. Master Tran, Young Master Tran, nandito na kayo sa wakas. Ngayon ay espesyal akong dumating upang samahan ang aking apo. Pasok ka. Alam kong pupunta ka dito kasama ang apo mo, sasabihin ko sa anak ko na bumaba ka agad. Hello tito, ngayon ang aking lolo at ako ay espesyal na pumunta dito upang bisitahin si Lam Huyen. Malusog pa ba si Lam Huyen? Napakalusog. Alam kong darating kayo, ang anak ko ay nasa dressing room. Mister Lam, may bisita ka ba ngayon? Bakit hindi pa kayo umaalis? Ngayon kung wala akong bisita, hinahawakan ko na kayo. Mister Lam, bakit ka sumisigaw? You don't need to worry, tinuturuan ko lang sila. Ang mahirap at may kapansanang lalaking iyon ay gusto ang aking magandang anak. Hindi ko alam kung saan nagkita ang dalawa. Hindi lamang siya mahirap, ngunit may kapansanan din.
Ngayon ang kapatid niya ay pumunta sa bahay namin para mag-propose, ang cute kaya. Ngayon ay papaalisin ko agad sila. Binata, dapat alam mo kung paano sukatin ang iyong sariling lakas. Huwag tumingin sa isang mayamang tao at nais na manirahan sa kanya. Ang pamumuhay ng mga mayayaman ay ibang-iba sa pamumuhay ng mga mahihirap. Ayaw magtrabaho at gustong mamuhay ng comfortable. Hindi ako ganon, sincere ako kay Lam Huyen. Ni hindi ka tumitingin sa salamin para makita kung ano ang itsura mo. Hindi mo talaga maihahambing kay Young Master Tran. Umalis ka dito, wag ka dito at galitin mo ako. Hindi magugustuhan ni Lam Huyen ang basurang tulad mo, tanging ako ang karapat-dapat kay Lam Huyen. Talaga, sa tingin mo ba ang pamilya Lam at pamilya Tran ay maaaring maging pantay sa amin? Ibig mong sabihin malalampasan mo ang pamilya ko. Masyado ka kasing nagbabasa ng novel kaya nagkaproblema ang utak mo. May mata pero hindi nakakakita. Naniniwala ka ba, isang pangungusap mula sa akin ang makakasira ng pamilya mo? A sentence from you can destroy my family, sino ka sa tingin mo? Ako ay isang pag-iral na hindi mo makakamit. Anak, sabihin mo sa akin, sa Vanton, maliban sa pamilyang Tian at sa pamilyang Tran, mayroon bang iba pang pag-iral na hindi maabot? Hindi lang pala binti niya ang nagkaproblema, pati utak niya may problema rin. Anak, tingnan mo ang utak mo, wag mo na ulit ipahiya ang kapatid mo. Ngayon kung wala akong matataas na panauhin sa aking bahay, magpapakita ako sa iyo ng dugo. Pagpapakita sa amin ng dugo, sa tingin mo ba ay mas mataas ang iyong sarili? Gusto kong makita kung paano ninyo ako makikita ng dugo ngayon. Kuya, tara na. Panigurado, sa akin dito, walang makakainsulto sa iyo. Tara na, tara na. Ang basura ay basura pa rin. Deep fam, bakit mo ako pinigilan? Ang mga langgam na tulad nila ay dapat durugin hanggang mamatay. Kuya, tara na. Deep fam, panatag ka, walang sino man sa mundong ito ang makakasakit sa iyo. Ayokong masaktan ka ulit ng dahil sa akin. Wala na si Papa, ikaw lang ang kamag-anak ko. Makatitiyak ka, sa loob ng dalawang araw ay tiyak na hahayaan kitang pakasalan si Lam Huyen, maniwala ka sa akin. Tran family, Lam family, magkakaproblema kayo. As expected sa little brother ko, sobrang gwapo. Naghahanda ako ng pera, mga mamahaling sasakyan at mga vilya para sa mga regalo. In two days, dadalhin kita para mag-propose, siguradong magugulat sila. Talaga, ngunit saan ka makakakuha ng napakaraming pera? Sabi ko sa iyo, nitong nakaraang dalawang taon ay kumita ako ng malaki. Ikaw maghintay sandali. Young Master. Boklin, ilang araw na kitang hindi nakikita at lalo kang gumanda. Young Master, tigilan mo na ang panunukso. Sinabi ba ng guro na pumunta ka? Oo, magkakaroon ng engagement party ang pamilya Tran at ang pamilya Lam, kailangan mong kumilos. Bale ang pamilya Tran, kahit ang buong pamilya sa Vanton, walang makakapigil sa kapatid ko na pakasalan ang taong gusto niya. Mister Tian, sa tatlong araw ay ang engagement party ng pamilya Tran at ng pamilya Lam, narito ang mga imbitasyon. Iwan mo na lang dyan, hindi ako aalis, regalo mo lang. Kahit na ang pamilya Tran ay hindi kasing husay ng pamilyang Tian, dapat pa ring matugunan ang etika. Sir Tian, magkamag-anak ang pamilya Lam at ang anak mo. Tatlong taon nang nagde-date ang kapatid ng iyong anak at ang anak na babae ng pamilya Lam.
Ito ang impormasyon, mangyaring tingnan. Kaya kailangan kong pumunta sa engagement party na ito. Siguradong nasa Lam Huyen na iyon ang mga kontak ng nakababatang kapatid ng anak ko. Kung mahahanap ko ang kapatid ng aking anak, mahahanap ko ang aking anak. Tama ka. Deep Fam, pasensya na, magkikita pa tayo sa kabilang buhay. Lam Huyen, huwag ka nang umarteng tanga. Sa tingin ko hindi masama ang young master na si Tran, ang pagpapakasal sa kanya ay isang magandang pagpipilian. Kami ang iyong mga magulang, hindi ka namin sasaktan. Magbihis ng kaunti. Ang mga taong dumating sa engagement party ay pawang mga sikat na tao, kasama na ang presidente ng Tian Group. Sinabi rin ni Mister Tian na gusto niyang bisitahin ang kanyang anak. Mas maganda ang ugali mo, huwag mong ipahiya ang pamilya mo. Hindi ko tanggap, hindi ko tanggap. Hindi mo naman tinanggap eh. Well, hahanap si tatay ng makakapatay sa bata. Sabi ni Daddy, kailangan mong gawin ang sinasabi ni Daddy. Tatay, huwag mong pahirapan si Deep Fam. Kailangan lang pumayag ni Ama sa isang huling kahilingan ko, saka ko talaga susundin si tatay. Sabihin mo, bigyan ng pera si Deep Fam, gusto kong gumaling ang binti niya. Okay, basta masunurin kang magpakasal, huwag nang magdulot ng anumang problema. Maghintay hanggang matapos ang kasal, bibigyan siya ng ama ng dalawang milyon para gamutin ang kanyang binti. Sobra. Deep Fam, pasensya na. Kailangan kong magpakasal sa iba, sana mahanap mo ang sarili mong kaligayahan. Lam Huyen, hintayin mo ako, siguradong pakakasalan kita. Deep Fam, rest assured, walang makakapigil sa'yo na pakasalan ang taong nasa puso mo. Kahit na dumating dito ang isang hari sa langit, hindi niya magagawa yon. Tara na. Kamusta ang anak ko, pupunta ba sila ng ate niya sa Lam Family Engagement Party? Hindi ko alam. Deep Fong, rest assured, hahanapin ka talaga ni Dad. Mister Tran, nandito ka na. Ligtas, ligtas, ligtas. Dumating si Lam Huyen. Mangyaring maging mas maingat. Tingnan mo, ito ay medyo kamangha-manghang. Mister Tian, ito ay lumampas sa aking inaasahan. Hindi ko inaasahan na pupunta ka ng personal para ipagdiwang ang engagement party ng aking anak, lubos akong nagpapasalamat. Mister Lam, bago magsimula ang engagement party, gusto ko munang makausap si Lam Huyen in private. May itatanong ako sa kanya, okay lang ba? Siyempre, pakiusap. Lahat, salamat sa pagpunta sa engagement party ng anak ko at Young Master Tran. Ang aking anak na babae ay makapag-asawa ng Young Master na si Tran ay isang pagpapala para sa aking pamilya sa mga henerasyon. Lahat, mangyaring bigyan sila ng isang buong palakpakan. Dito, magalang kong ipinapahayag na ang pamilya Lam at ang pamilya Tran. Sandali lang. Mister Tien, anak mo yan. Dumating talaga siya. Binabati kita Mister Tien, sa wakas ay natagpuan mo na ang iyong anak. Anak ko, sa wakas natagpuan ka na ni tatay.